Hello, hello. This is live from Albuquerque, New Mexico. Magbabalat tayo ngayon ng pineapple. Where's my, my stuff? Do we have salt, darling?
We have what?
Salt. Salt.
Uh, up there.
Okay. Yes. Pagkatapos nating balatan ng pineapple, budburan ng konting asin. Kahit na anong asin, ang gamit ko ay iodized salt. Ganito lang guys. Yan. Budburan. Bakit ang aking connection is low? Tapos, hugasan natin at tanggalin yung mga mata-mata. Ito guys, hindi kasing fresh dyan sa atin, dyan sa Pilipinas. Pinitas na ito ng isang taon pa yata to. Kasi tingnan nyo, may mga dried, dried skin na siya. Tapos, punasan ng paper towel. Yan. Malinis na. Yan guys, malinis na. Pa-shout, pa, pa-shout out sa mga nanonood sa akin. Pa-share naman dyan. Akyat-akyat naman kayo. Yan. Ano ba yan? Ito, oo. Mm. Yung asawa ko, busy nagla- nakikipaglaro sa Junakis niyang pusa.
Yan. Hindi tayo kikita ah, kung hindi tayo makikipag-engage. Kaya engage na dyan. Tayo. Mapurol pa sa ano tong itak ko. Mapurol. Sabi ng asawa ko, ano daw ang pinagdadaldal ko dito. Yan. Yun, umalis na siya. Hindi niya raw ako naiintindihan. Okay, okay. Sabi niya sa akin, oh. Hindi niya raw maintindihan yung pinagsasabi ko eh. Tagalog eh. Tagalog siya. Tapos, ay, Tagalog, Tagalog ako, nagsasalita. Eh, samantalang siya, i-English. Hindi, hindi siya talaga makapag, makakatch up sa, sa sinasabi ko. Tinuturuan ko naman. Mm, ayaw naman niyang matuto. Too late na. Kaya, eh, ayaw niya matuto magtagalog eh. Kasi kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ganun lang, di ba guys? Ganun lang yun. Mm-hmm. Nakiki, ano siya sa akin. Ako yung pinagsasabi ng asawa ko, sabi niya siguro. Patayin ko na, andyan na, andyan na naman yung asawa ko. Sige na, nakaka-distract pag merong, ano eh, asawang <laughs> hindi makaintindi. Okay, bye guys! Salamat sa panonood.